Bakit lagi nalang siyang napapansin? Wala naman siyang ginagawa. Madalas itong marinig ng mga introvert at kadalasan hindi ito galing sa mga estranghero. Madalas ito'y galing sa mga taong palihim na naiirita sa kung paano ang isang tahimik na tao ay nakakakuha ng atensyon nang hindi man lang naghahangad nito. Sa video na ito ay ilalantad natin ang limang uri ng mga tao na madalas magreklamo, magkumpara o mainggit kapag ang isang introvert ay nakakakuha ng atensyon kahit walang gimmick o drama. Dahil kapag ang presensya ay mas malakas kaysa sa performance, ang mga taong sumisigaw para mapansin ay naiilawan ng katotohanang ikinaiinis nila. Number one. Ang performer na nai-insecure kapag walang mga palakpak. Sila ang bida sa bawat salo-salo, laging may pinakamalakas na mga biro, laging kailangang pinapalakpakan, pinagtatawanan o kinikilala, palagi. Ang buong buhay nila ay parang entablado. Bawat suot, bawat galaw, bawat kwento ay may intensyong mapansin. Pero dumating ang introvert, tahimik, walang eksenang entrance, kalmado lang ang presensya. Biglang lumipat ang atensyon, nagbago ang enerhiya sa silid. Hindi na sila ang sentro. Ngumingiti pa rin ang performer, pero sa loob, kumukulo na. Bakit pinapansin siya? Eh wala naman siyang ginagawa. Narito ang masakit na katotohanan na iniiwasan nila. Ang tunay na presensya ay hindi nasusukat sa lakas ng boses. Nasusukat ito sa bigat ng enerhiya, at ang introvert ay hindi naghahangad ng mga palakpak. Naglalabas lang sila ng isang tahimik na kumpiyansa na hindi kailangang kumpirmahin ng iba. Ang performer, unti-unting nakakaramdam na hindi napapansin. Hindi nila nare-realize na hindi mga palakpak ang humihila ng atensyon. Ang pagiging totoo ang tunay na magnet. At ang mga introvert ay kadalasang tahimik pero totoo. Number two. Ang chronic oversharer na mas pinahalagahan ang volume. Araw-araw may update. Bawat pagkain, bawat achievement, bawat pangyayari, nasa post. Kwento dito, kwento doon, kahit walang nagtatanong. Simple lang ang paniniwala nila. Kapag mas marami akong ibinigay, mas mamahalin nila ako. Pero dito na nagsisimula ang pagkadismaya. Ibinuhos na nila ang lahat. Pero itong introvert, tahimik lang, nagsabi lang ng isang bagay, at yun ang inulit-ulit ng mga tao sa isipan nila sa loob ng ilang araw. Bigla na lang nilang naramdaman na parang naging invisible sila. Ibinigay ko na ang lahat, pero siya isang salita lang, tapos malalim na ang tama. Masakit ito para sa kanila dahil ang akala nila ay ang pagpapakita ng lahat ang makakakuha ng intimacy. Akala nila pag mas maraming sinabi, mas malakas ang dating.
Pero ang mga introvert, pag nagsalita ay parang mga snipers. Isang linya, eksaktong tiyempo, tagos sa puso. Mas malakas kaysa sa libo-libong maingay na mga kwento. Napagtanto ng mga oversharer na sa dami ng salitang binanggit nila, naubos ang lalim. Samantalang ang introvert, isang patak lang ng katotohanan, pero parang tinta sa tubig. Tahimik pero hindi malilimutan. Number three. Ang palaging naghahanap ng approval para mabuhay. Kailangan nila ng salamin ng mundo para maramdaman na totoo sila. Bawat like ay mahalaga. Bawat papuri ay parang pagkain sa gutom. Bawat katahimikan ay parang rejection. Pilit silang nagpapa-impress, naghahanap ng paghanga, handang magpalit ng personalidad, makisabay, makiayon para lang tanggapin. At sa kanila nakilala ang introvert, tahimik, kalmado, unbothered. Hindi naghahabol ng spotlight. Pero bakit parang siya lagi ang pinagtutuunan ng pansin? Bigla silang napapaisip at napapatanong. Bakit sila hinahangaan eh hindi naman sila nagpapakita? At dito nagsasalubong ang dalawang magkaibang mundo. Ang approval seeker na kailangan ng pansin para maramdaman ng halaga at ang introvert na hindi kailangan ng pansin kaya lalo silang nagiging kahanga-hanga. Bakit? Dahil walang mas makapangyarihan pa sa taong hindi kailangang makita para maramdaman. Hindi sila nagmamakaawa na maalala, kaya sila nagiging unforgettable. At para sa mga approval seeker, ito ang pinaka nakakakilabot. Ito'y salamin ng kanilang sariling kakulangan. Number four. Ang social climber na nakikipagkaibigan lang para sa status. Ginagawang estratehiya ang mga tao. Bawat koneksyon ay may kalkuladong pakay. Hindi sila bumubuo ng tunay na pagkakaibigan, ngunit ang hinahanap nila ay alyansa. Lagi silang nasa gilid ng spotlight, pero hindi lubusang nasa loob, kaya dumidikit sila sa mga taong nandun na. Sa isip nila, ang atensyon ay katumbas ng kredibilidad. Ang mga silid ay kailangang masakop, hindi ito maa-attract. Pero naroon ang introvert. Tahimik lang, nakaupo sa likod, hindi interesado sa ladder ng social world. Pero heto, ang mga tao ang lumalapit sa kanila. Hindi sila nagne-network, hindi sila nagpapapansin. Pero bakit napapansin pa rin sila? Narito ang katotohanan. Ang tunay na enerhiya ay humihila sa mga totoong tao. Ang introvert, hindi nila hinahabol ang silid. Ang silid mismo ang nag-a-adjust para sa kanila. Bakit? Dahil ang pagiging totoo ay irresistible. Habang ang mga social climber ay abala sa pagkakabit-kabit ng mga koneksyon, ang mga introvert ay nagre-resonate sa isang tahimik at mas malalim na antas. At kahit ilang kamay pa ang makipagkamay, hindi nito kayang tumbasan ang presensya ng isang taong totoo.
At number five, ang kaibigang may insecurities na palihim na nakikipagkumpetensya imbes na kumonekta. Ito ang mas malapit sa bahay. Hindi siya estranghero. Kaibigan mo siya. Katuwang sa trabaho, kaklase. Yung palaging nakangiti pero tahimik na nagbibilang ng puntos. Sa simula, akala niya siya ang lamang. Tahimik lang ang introvert, mahiyain, walang banta. Pakiramdam niya mas matalino siya, mas malakas ang loob, mas kapansin-pansin. Pero unti-unting nagbago ang ihip ng hangin. Biglang humahanga ang mga tao sa introvert. May mga papuri tungkol sa katahimikan nila, sa hiwaga, sa lalim ng kanilang pag-iisip. Yung tahimik, siya ngayon ang naging magnet ng atensyon. At biglang may bumubulong sa insecure na kaibigan. Bakit akala ng mga tao ang lalim niya? Eh ang boring naman niya. Pero sa kaibuturan, alam niya ang totoo. May hawak ang introvert na bihirang taglay ng iba. Isang bagay na hindi kayang gayahin. Isang tahimik na kumpiyansa. Isang kaluluwang hindi kailangang maghabol. Isang lakas na hindi nagyayabang pero hindi malilimutan. Yun ang gumugulo sa isip ng kaibigang insecure. Habang abala siyang makipagpaligsahan sa pagiging maingay, ang introvert ay tahimik na nagtatayo ng impluensya. At ngayon, nararamdaman na ito ng lahat. Ang kapangyarihan ng isang introvert ay nasa mga bagay na hindi nila ginagawa. Hindi sila nagmamakaawang mapansin. Hindi sila naghahabol ng atensyon. Hindi sila sobra-sobrang nagbabahagi o nagpapakitang gilas para sa papuri. Ang kanilang presensya ay hindi gawa-gawa. Ito'y pinagpaguran. Tahimik silang pumapasok sa silid, pero sa kung anong dahilan, napapalingon ng lahat. Dahil sa mundong sabik sa pag-aproba, ang taong hindi ito hinihingi ay nagiging misteryoso, minsan parang alamat. At yung mga nabubuhay sa performance, exposure at mga palakpak ng ibang tao, madalas ni hindi nila alam kung bakit sila naiinggit sa tahimik. Pero sa loob-loob nila, alam nila. Pwede mong kopyahin ang pananamit nila. Pwede mong ulitin ang mga salita nila. Pero hindi mo kayang pekein ang kaluluwang hindi nangangailangan ng tingin mo. Yan ang kapangyarihang dala ng introvert. Tahimik, walang kahirap-hirap. At yun ang dahilan kung bakit may mga tao na nagiging insecure sa kanila. Shoutout sa mga nanood at nag-comment sa mga bagong uploads na to. Shoutout kay Mercedita. Sabi niya, weird talaga mga taong introvert. Tahimik lang pero nakakabasa ng mga tao kung sino ang totoo o traidor. Minsan sa katahimikan ko kadalasan mapagkamalan akong palaging may problema. Sabi naman ni Ellen Espino, Sir, salamat po sa mga informations. Gusto ko po ng tahimik na buhay, walang kaaway. Kaya lang kasi may dyablo na gumagala para guluhin ang mga tao. Maging matalino tayo sa bawat desisyon natin sa buhay. Salamat po sa Diyos. Ingatan nawa tayong lahat.
At ayon naman kay Abner Hulguin, tandaan na mas matimbang ang ginto kaysa sa silver at bronze. Ganun din yon, tandaan na mas matimbang ang ugali kaysa sa salapi. At shoutout din kila Naninga Monares, Marie Delight Worker, Paul Eliakim Saldoga, Sabotahe Rap Vlog, Annalyn Granada, Lorena Vintas, Ramlat, Bernabe, Annalyn Kalumpita, Vanessa, R J Mera, Godofredo, Edmundo Jornadal Junior, Isabel Yap, Pax Tumulak, Kalayaan Kapayapaan, Emma Villanueva, Jola Short Video, at kay Chilike zero zero nine. Maraming salamat po sa panonood. Kung gusto niyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, mag-like at mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to. At pipili kami doon ng mga i-shoutout at babasahin para sa susunod na upload. Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutang mag-like, i-share to sa iba at mag-subscribe na kung hindi ka pa nakasubscribe. Maraming salamat at see you next time. Alam mo ba naramdam ng mga introvert yung mga nag-iiba ang ugali kapag may pumasok na pera at papuri na sa usapan? Panoorin mo sa video na to.